Hello mga ka-FoodFarming. Alright. Magandang umaga sa ating lahat. This is my buddy. Guys, kung napapansin nyo, layo ng agwat namin ng pag-upload ng panibagong content, no? Minsan siya yung nagko-content, saka minsan ako naman. So, bago ko pa sasabihin sa inyo guys, kung bakit siya nagiging FoodFarming, bakit nga ba? Paano nagiging FoodFarming yung channel natin?
Kasi nakabase ako sa food, ikaw sa farm. So pinagdugtong, FoodFarming.
Yung YouTube channel na to is sa kanya talaga kasi na-reach na niya yung minimum requirements ng YouTube ano, subscribers at saka watch hours. So ako naman, uh, nag-create kami ng unti-unti namin din-develop kung ano yung content na aming gagawin. So, magsasaka ang magulang ko. So, I like to be in a farm. So, siya naman, how kay siya mupan guys sa usapang luto-luto. Ayan. Talented siya, skillado siya sa pagluto-luto guys. Magaling magluto ng tinapay.
Alright.
Alright, alright. Magaling magluto ng pagkain. So, andyan. Busog tayo sa kanya. <laughs> uh, yun nga. Anong masasabi mo? Ta dayon, dayon.
Padayon.
Okay, okay guys, alright. Ang tawagan nga pala namin guys, buddy lang. Kasi, buddy, ay buddy, partner, my friend, my partner, buddy. She called me buddy. I call her also buddy. So, buddy, D, D, D. So, they thought na tawag niya sa akin, daddy. Tapos mommy, <laughs> mom, mommy din siya. So, guys, buddy lang po kami. D, D, buddy. So, yun nga. So, medyo natagal-tagalan yung pag-upload natin, no? Ito kasi nangyayari sa vlog namin. Nung during the pandemic, nandun ako sa probinsya. So, inumpisahan ko yung pagpa-farm. During pandemic kasi yun guys, twenty nineteen. Ay, kunti tayong ipon. So, naghanap tayo ng work. So, nag-totally lockdown. Hindi talaga ako nakahanap ng work sa province namin guys. Pang buffer lang sana yun sa, syempre sa, ano, yung mga raw material sa pagpa-farm. Habang ano, uh, ginagawa ko yung project doon. Yung ipon natin, palabas ng palabas, tapos walang pumapasok. Siyempre, nagkukonsume yung ano natin, yung mga live, live farming kasi yung ginagawa ko guys, live farming, saka yung plant, planting materials. Yun, yun. Yun sana. So, lahat nagko-consume ng feeds, fertilizer, nandun. So, medyo lahat palabas. So, I decided na i-stop ko na lang siya and then lumuwas ako dito sa Manila ulit kasi hirap talaga maghanap ng trabaho doon sa probinsya.
So yun nga, in-stop ko yung ano doon, may kunti pa yung manukan doon na ano, native lang. So, nire-raise ko siya as ano, organic sana. Yung content na yon, usually nag-start na kami yung medyo maayos na yon, may pattern na yung pagko-content, pagko-content ko, pag ano, pagko-content niya, na-stop ko siya doon. Siyempre, nag-umpisa pa lang tayo, nag-umpisa pa lang kami, napapakilala pa lang, kunti lang nanonood, hundreds of viewers lang. So, may, may mga videos din na konti na umabot ng thousands. So, depende yun sa y- yung niche, niche. <laughs> Yung nana sa food uh, sa reach na, na-reach ng mga videos na dumadaan sa mga wall nyo.
Reach.
So, yun nga, um, pina-workout natin. So, nakakalungkot na pagtingin namin sa dashboard namin is wala masyado. <laughs> Katiting lang yung kinita, guys. So, it doesn't work out. So, yun nga, uh, nawalan kami ng ganang mag-upload ng mga videos hanggang hindi namin naisip yun, napabayaan. This recent lang, nitong taon, dumadaan pag nagbubukas kami ng YouTube namin, dumadaan minsan yung ano namin sa channel na. Ma-realize din namin nung nakikita namin yung channel namin, yung mga ginagawa-gawa namin. So, na- na-save siya as memories. Natutuwa kaming uh, balik tanaw dun sa aming ginagawa. Hindi siya wina-workout mo na for for money. Eh, alam mo yun, na may sasahurin ka, may return of investment ka, ganun. Pero, yung iba yung ginagawa mo guys, ng, ano, you are saving memories na happy ka for documentary lang. So, yung documentation namin guys, paggagawa ng content is meron tayong makukuhang ano, uh, learnings, learnings ah. So, yun. Mga ka-food farming, mag-umpisa na tayo. Sundan nyo lang ang aming gagawin. So, siya yung magpapasiklab sa mga lulutuin, ano-ano yung dapat natin gagawin. So, yun nga guys, yung confidence natin, panatilihin natin iangat dapat. Kasi, yun yung isa sa basic recipe. Uh, yun, yun, yun dapat mga katropa, katropa pips. Yung selling, yes, yes, <laughs> selling skills, pagbebenta. So, gagawa kami ng produkto, tapos magbebenta kami, mga ganon, tapos we will create a product and we will sell. Na, yun na yun. Saka, marami kaming ano, content na gustong i-content, pero medyo hindi pa namin gugulo, hindi pa namin naisagawa kasi buhol-buhol pa yung pag, pagpapattern namin kung paano siya gagawin. So, yun na guys. So, <laughs> so, so, na, so, so, ikaw, anong masasabi mo?
Padayon, uy.
Padayon, uy. So, mga Bisaya, padayon ta mga Mindanawan. So, ito lang ang masasabi ko sa inyo guys. Huwag susuko, tuloy lang ang laban. Uh, kasi ang umaayaw, ano yun?
Walang nananalo sa umayaw guys. Tuloy lang. Ang importante, meron tayong ano, sipag at tiyaga. Tiyaga lang guys. Tsaka huwag natin yung ano, pabayaan yung ano, confidence. Yung confidence ba na tinatawag, kumpiyansa sa sarili. Kasi yan yung magmo-motivate sa atin guys. Pag wala ka nun guys, lahat ng meron kang skills na ganito, ganyan, meron kang talent na ganyan, hindi mo maipalabas yan kasi wala kang kumpiyansa sa sarili, wala kang confidence. Wala kang confidence, confidence guys. You know, bababa yung ano natin, communication skills, magiging mahiyain tayo. Nandun yun ang ano, secret ingredients, yung confidence. Ayan. So, saka <laughs> confident. Kanya, mag-umpisa na tayo ngayon. Ngayon na natin umpisahan guys. So, mga Bisaya dyan, try to support our channel. <laughs> Support. Pa-subscribe naman ako dyan, mga katropa pips. So, pwede natin tatawagin in general, Tropa Pips. Minsan, Tropa Pips, minsan, ka-food farming. So, Tropa Pips, pag mapasyalan pasyalan yung ating gagawin. Siyempre, hindi lang lahat sa ano, FoodFarming. Meron din tayong pasyalan, mga katropa pips. So, hindi lang umiikot sa trabaho yung ginagawa natin. So, we are making a product, we are making skills, ano, anong pangkabuhayan packages. So, we are not ma- we are not making only that one. So, gagawin din natin, meron tayong pasyalan. So, di lang lahat trabaho. Libangin din natin yung sarili natin. Pag may time, mga tropa pips natin dyan, abangan nyo ang aming mga susunod na mga videos. Enjoy lang, happy. Alright! Ano pang masasabi mo? <laughs> Alright. Maraming maraming salamat.